Magluto tayo ng sinigang na pork. Ayan ang aking ano, hindi pa naluluto. Pero okay naman na itong ano, malambot na itong pork. Kaso lang, itong mga panghalo niya hindi pa malambot. Matigas pa. Kalalagay ko lang kasi. So, dagdagan ko ng sabaw para ano, kasi parang kumunti siya. Finish? Look? Finish? Oy, finish? Give me the glass.
Give me the doors.
G- give me that.
Wait, can I do something? Wait, can I do something?
Come on, Lucky.
Spider-Man. Spider-Man. Where
Mamaya pag lumambot yung
Spider-Man.
itong gabi, saka natin ilalagay yung ano, pechay.
Spider-Man. Spider-Man.
Lucky, go get one more.
Dagdagan ko ng
Spider-Man.
Look, it's called White Mountain Resort.
tubig.
Look, it's called White Mountain.
Okay.
Ang sarap ng sabaw. Eh, tikman natin. Wow. Pero dagdagan ko pa ng asin.
Lucky! Come on.
Yan. Okay. Ayun, hahaluin natin para maging yummy siya. Yan, malapit na maluto. Mayroon pa akong isang ano dito, may paksiw pa ako dito. Ayan, oh. Ulamin ko yan ngayon. Kasi isang piraso na lang. At mayroon pa kaming ano dito. Yan. Ang ulam namin ito kagabi. Tinolang manok. Linagyan ko rin ng mais. So, siguro maubos yan ngayon. Ito naman tayo.
Lucky, come on, look.
Tikman natin uli yung sabaw.
Lucky, please. It's very late, come on.
Oh.
Next time you still gonna go with the snow?
Yummy na. Yummy.
Yeah.
Are you gonna be okay?
Okay.
You're not gonna cry there? We don't want any crying babies there.
Can I go with Isabel, Mommy?
Yummy, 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 yummy.
Holiday?
Kayo mga kananay, anong ulam niyo dyan?
You invite them today. They need, they not, they don't wanna go.
Kumusta na lang kayong lahat?
No, but you invite them today, but they don't want to go.
Yeah.
Ang walang ulam, ito. Pumunta lang dito ang walang ulam.
Isabel don't cry for Isabel, Lucky.
Isabel want to go?
I don't know, Lucky.
So, ayan.
I don't have car for Isabel. You need your parents need to come.
Tusukin ko nga kung luto na itong ano, gabi.
It ends after three kids. Your parents need to come. That's too far to look after three kids.
Oh, wow. Luto na. Okay. Lagay ko na ang pichay. Yan. Tapos, haluin natin. Ay.
Ow.
Haluin natin para maluto na.
Uh, but how we spell the word, Mommy?
What what's next? What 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 the word next?
No, Mommy, remember the lake, lake, mountain.
Lake, Lake L A K E.
L
What?
L A K E. L. What's next? No.
L A K E. Lake.
Okay. Ayan na ang aking sinigang.
No.
Ayan na siya.
L. Wait, what's next? What's next?
Kalami.
What, what's next?
No other channel, Matt.
Kalami kaayo sa aking sinigang.
Uh, what's next?
That's all. Lake. The mountain.
Okay.
I was real my turn.
Mountain. M O U
M O U.
Kunin natin ang takip.
What's next?
T.
T. Ah,
Oh no, no, N N. Sorry. M O U N.
Oh. Ah.
Yan.
Stop cutting my nails.
Okay, so
Lucky, I gotta check the channel. Is that okay?
No! But what's next?
Tanggalin natin ito
No, what's next?
What did you write so far? Let me see.
para tayo makapag,
Today we go to the snow, we go down the lake.
para maayos na yung ano dyan.
Now,
What did you write? Ma M O U N.
Okay.
uh, I like this. It's a bit whipped off, I got whipped off.
Why did you rip it off?
No, it just got whipped off.
Ilagay natin ito at mahugasan.
It was just like this. It's just like that.
Okay, P A I N.
Okay.
Mound and then T A I N.
At
So now
ilagay natin itong mga kanin na mga tira-tira kay sayang.
T A
Huwag tayong mag-aaksaya ng kanin.
N
resort.
Kasi
Resort R.
marami ang nagugutom ngayon, Diyos ko.
No, different.
Kaya huwag tayo nag-aaksaya ng ano, kanin.
Can you write properly? S sort. So.
S
What next? So. Sor. Er.
Ihalo ko tong iba para uminit.
Sort.
Yan, babaw natin.
And then dot.
Kasi luto naman na yung ano,
Okay, did you write?
luto naman na yung sa ilalim.
Today we go to the snow.
Yan.
Go down
Oh, yan. Takpan natin.
to no no this one to the.
down
Ayan. So, ngayon, punta tayo dito.
to the lake.
At patayin natin itong ating sinigang.
Today we go to
Can I have can I have a look your nails?
Ayan.
Give me.
Luto na ang ating sinigang.
math, but I
So, maya-maya, pwede na tayo kumain.
math.
So, hanggang dito na lang ang aking video. God bless sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Panoorin nyo nga pala yung aking upload ngayon. Galing kami sa snow. Sa Lake Mountain. Okay, bye-bye. Shout out na lang sa inyong lahat. God bless.